You're so wild.
What's up, madam people? I am Arnalene, 23 years old, ang sexy babe ng Muntinlupa City.
You're so wild.
Sa lahat ng ginagawa ko, I try to slay. Nung estudyante ako, isa akong dean's lister. At graduate ako ng Tourism Management noong 2023. Isa rin akong small business owner. May sarili akong coffee and bread stall sa subdivision namin. Nagtitinda din kami ng mga tinapay na binake ni Mama sa munisipyo. At ngayon, I'm proud na may sarili na rin akong small business. Naging title holder din ako sa isang pageant na sinalihan ko. And recently, naging candidate din ako ng Miss Universe Philippines Laguna 2025. Hobby ko rin na mag-draw ng portraits. Na-happy ako every time I draw. Ang pagiging sexy, parang paggawa ng tinapay. Pinaghihirapan, pinagtsatsagaan, para ma-achieve ang tagumpay. What's up, madlang people? I am Arnalene Cruz, 23 years old, ang panidera, tindera, at rakitera, at sexy babe ng Muntinlupa City! Naniniwala ako na walang mahirap sa taong nagsusumikap at walang imposible sa taong nagpupursige. Thank you!
Sexy baby number 1, Arnalene Cruz.
Hello po!
Hi, Arnalene!
Ng Muntinlupa. Ganon.
Ganda-ganda.
Ang tangkad.
Oo, Ay, oo na.
ng takong.
Pero matangkad pa din siya kahit Anong height mo?
Oo.
5'7" po.
Oh,
Diba? Pero ngayon ano siya, sumix plus na siya.
5'6", 5'7".
Kasi
Oo, mas mataas ka pa sa akin. Oo, mas umangat ka pa kasi dun sa buldak kong buhok, ha?
<laughs> Buldak na talaga.
Oo, mas umangat pa siyang ganun eh. Parang, ang tare, hindi al dente yung noodles ko ngayon.
<laughs> Overcook ba?
Hindi gumagalaw.
Al dente.
Al dente. Yung sapat lang yung pagkakakulo, di ba? Al dente.
Para sa sky
Yung may konting kunat pero may lambot.
Senior hairstylist.
Oh, galing.
Dubai yan ha, pero al dente yung natutunan.
Alde.
Anyway, Arnalene.
Yeah.
Hello po.
Arn.
Oh my God.
Oo, buti na lang Arnalene ang pangalan mo. May kaibigan kasi ko, ang pangalan Ernaline.
Bakit?
Oh, wow!
Ayaw lumabas ng bahay, ayaw makipagkaibigan, ayaw mapansin at tawagin ng sino man.
Ernalyn. Oo.
Ah, yeah, oh.
Yes.
Oo, gustong magpabinyag. Ayaw ng Ernaline, gusto niya Arnalene.
Arnalyn.
Oo, mas ano,
Yes.
Oo.
Si Arnalyn ba lagi nakaganito?
maaliwalas.
Alin? Hindi.
Posing.
Hindi?
Lagi nakaganon.
Posing yan.
Okay. Arnalene. Ang Arnalene mo ba ay pinagsamang pangalan ng iyong mga magulang?
Tatawa si Arnold.
Kung hindi, makakaalis ka na.
Si Mama. <laughs>
Hindi.
Uy!
Ano po, si Mama Arlene po ang pangalan.
Si Mama ay Arlene. Ang tatay mo naman ay Arna.
Opo.
Si Arnold.
<laughs>
Paano lagi?
Hindi po.
Arnaldo?
Raul. <laughs> Okay.
Raul! Ay, ang layo.
Arnalyn tsaka...
Saan galing yung R-A-R-N-A? Oh!
Ah, bakit?
Huwag mong sasabihin sa kumpare ng ama mo. <laughs> Hindi magandang balita yan para sa pamilya niya.
Wala ba siya sinasabi?
Oh no. Hindi ko nga po alam.
Oo.
Ang sabi po ni Mama sa mga kaibigan niya daw po, parang nung
Ay, sa kaibigan, swerte naman ng kaibigan.
Grabe yung mama mo. Mas kinonsidera pa yung kaibigan kaysa dun sa asawa.
Oo. Correct.
biglang,
Anong mararamdaman ng tatay mo na hindi sinama yung pangalan? Buti na lang sa kanya yung apelido.
hindi ko alam.
Ang Cruz ba ay sa tatay mo?
Kay Mama po.
Kay mama din.
Kay mama din.
Oo.
Ay, pwede naman kasi yun.
Yes.
Oo.
Pwede naman.
Correct.
Kay Mama po.
Pwede yung gamitin yung apelido ng paborito mong artist.
Pwede naman eh. May
<laughs> Pwede
Pwede.
screen name ba?
ba yun?
Oh, screen name.
Oo.
Oh, pwede.
Pangalan anak mo, Pretty. Apelido ganda. Pretty ganda.
In English.
<laughs> Okay. Ilang taon ka na? 23, di ba?
Yes po.
Nakita ko.
Ah.
<laughs> Ayun nga.
Talas ng mata.
Oo. Madami siyang ganap sa life. Sabi mo, panadera, rakitera, modela.
Yes.
Nagdo-drawing, portrait.
Panadera, isa pala siya si Bambi.
Yes, ikaw pala si Bambi.
Oh, yeah.
Kilala mo ba si Bambi Salvador at kanyang pamilyang mga breadwinners?
Uso na.
Ganyan. Nagmamasa sila ng tinapay na kung tawagin ay kabog.
Kabog.
Ah.
Oh.